Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jaja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera para makaakit ng maraming pera, makaahon sa hirap, makawala na sa mga kagipitan, sa bigat ng buhay. Ngayong November 16 ay full moon, kaya mainam na gumawa ng mga pampaswerte at samantalahin ang mga pagkakataon na ito dahil ang paggawa ng mga pampaswerte ngayong full moon ay may malakas na pwersa o kapangyarihan at tumatalab talaga na maging epektibo ang mga pampaswerte na ginagawa kapag tinataon sa araw ng full moon. Ganun din kapag sa mga araw ng Martes, Huwebes at Biyernes. Ito yung mga araw na may malakas na kapangyarihan, kaya gumawa ng mga pampaswerte o mga ritual sa mga araw na yan. Kaya kung kayo ay nagnanais na makaakit ng swerte sa pera, makaakit ng mga blessings, ng mga new opportunities, kung kayo ay merong mga kahilingan, mga nais nyong matupad na mga kahilingan, mga matagal nyo nang inaasam, ay huwag nyong palalampasin ang araw na ito na makagawa ng mga pampaswerte. Kailangan lamang sa paggawa ng mga pampaswerte ay dapat meron kang 100% na paniniwala. Maging positibo, alisin ang mga galit at sama ng loob. Iwaksi mo muna ang mga negatibo mong naiisip para hindi ito yung ma-attract mo. Gagawin ito sa gabi ng November 16 sa oras ng 6:30 p.m. hanggang alas 8 ng gabi. Kumuha lamang ng basong tubig. Ilagay sa mga babasagin na baso na mga clear at kumuha ng 3 pirasong coins. Maganda kung ang mapipili nyo ay yung mga merong gold or bronze na kulay para mas lalong umepekto at mas maraming pera ang maa-attract. So, ang gagawin dito ay ilalagay lamang sa basong tubig at pagkatapos ay hawakan ang pampaswerteng ito. Imaginein mo, i-visualize mo, parang kinakausap mo ang moon na ipagkaloob sa'yo ang mga ninanais mo, ang mga kahilingan mo, nabigyan ka ng maraming pera, swertehin ka sa iyong negosyo, matanggap ka sa iyong trabaho na inaasam, lumaki ang sweldo mo, ma-promote ka sa iyong trabaho, lahat na ng mga kahilingan mo na gusto mong matupad, pwede din na bigyan ka ng maraming pera para makabayad ng mga pagkakautang. Kayo na bahala kung ano yung mga ninanais nyo. Sabihin nyo na o i-visualize, parang kinakausap nyo yung moon. Sinasabi nyo lahat yung mga gusto nyong matamasa at makamtan, lalo-lalo na ang magkaroon ng maraming pera. Pagkalooban kayo ng maraming pera. Pagkalooban kayo ng kasaganahan, ng prosperity, ng more blessings, and good health para sa buong pamilya. At saka ngayon ito, ibibilad sa liwanag ng buwan. Hayaan ito ng overnight sa liwanag ng buwan. At kinabukasan ay saka ito kukunin. Kunin na ito agad bago pa man ito masikatan ng araw. Napakadali ng pampaswerteng ito. Kaya kung kayo ay mahilig at panatiko sa mga pampaswerte, ay wag na kayong magpatumpik-tumpik pa na subukan at gawin ang mga ganitong pamamaraan para makatulong at magkaroon ng kaginhawaan ng pagbabago ang inyong buhay. Kukunin lamang ang mga coins at pwede mo itong gawin na pampaswerte sa iyong wallet. Ilagay mo lamang sa mga pulang tela o kaya ilagay mo sa iyong wallet at huwag itong gagastusin. Gawin mo siyang lucky charm. At ang tubig na naibilad sa liwanag ng buwan ay panghugas ito sa iyong mga kamay at hayaan lang itong matuyo sa hangin at huwag pupunasan. Tandaan ng mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte at pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at magtagumpay at matupad natin ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.